Dahil naka-jacket ako. <laughs> Umiinom ako ng hot choco. Naiinitan naman ako sa loob. <laughs> Lumabas ako dito uli sa garahe. Hello po ulit. Ayan po tayo. Ayan. Grabe, naiinitan na ako. <laughs> Mainit na yung pakiramdam ko. So, tinanggal ko muna yung aking earbud. Yan. Ha, di ba? <clears throat> Buhay Amerika. Kanina nandito ako eh. Nagprito ako ng tubig. <laughs> Sa kawali nagpapakulo ng tubig. Wala silang takore. Hindi uso sa Amerika ang takore. Kasi kung gusto mo magkape o mag-hot choco, yung tasa mo ilalagay mo sa microwave. <laughs> Huwag ka magpapakulo. Eh, hindi ako nasisiyahan sa init ng microwave. Gusto ko talaga eh, nakaganito. So, yung topic ko kanina tungkol po doon sa in-stress nilang matanda, mag-ina, Pinoy, pupunta ng abroad. Kesyo meron daw anting-anting na nakalagay doon sa bag. Nararush ako kanina eh, kaya medyo uulit ako ngayon. <laughs> Yun nga. Bali, bakit hindi nyo alam? Bakit hindi kayo sure doon sa sinesearch nyo? Ganyan na ba talaga ngayon sa Pilipinas? Merong magsa-search sa gamit mo, pagkatapos hindi nila sure kung ano hinahanap nila. Sabi, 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 puro sabi, sabi, sabi. Paano naman yung ikaw na nadadamage, hindi ba? Tulad yung nangyari sa simbahan sa Davao, yung kay Pastor Quiboloy. Di ba? Kawawa yung nangyari sa mga tao doon. Kaya si Pastor Quiboloy, eh gumawa na ng aksyon. Alam niyo ba? Dahil sa pinaggagawa ninyo kay Pastor Quiboloy, sikat na sikat ngayon si Pastor Quiboloy. <laughs> Tapos, hindi ninyo alam yung ginagawa ninyo sa isang tao, yung pagpapahirap ninyo, yung pang-aapi ninyo, yun ang nagiging tulay para yung tao na yun na hindi naman dating sikat na sikat, medyo sikat lang at kilala. Eh, kayo yung nagiging dahilan kung bakit siya sumisikat ngayon.
Tapos ngayon, ang mangyayari, maiinggit kayo lalo. <laughs> Tapos, mararatil na kayo. Sisiraan nyo na siyang pilit. Lahat ng pwede nyong ikarga, ikakarga nyo na ngayon, hindi ba? Minsan kasi, yung bugso ng damdamin, yung galit, yung inggit, yun ang nagpapabagsak sa isang tao. Nagbubumerang eh, no? So ngayon, kawawa yung kinakawawa. Pero later on, makikita mo, hindi pala, dahil yun lang yung naging way o naging daan o magiging dahilan o naging dahilan para makita ng tao ano ang tunay na pagkatao nung sinira mo o sinisira ninyo. Diba? Yung paninira, hindi yan ginagawa lang ng isang tao. Meron siyang kasama dyan. Meron siyang kakampi. O kung hindi naman, hahanap siya ng kakampi. Tapos, ang hahanapin niya yung taong galit din sa'yo para nun madikdik kayo at maidiin. Teka nga muna. Grabe, no? Meron na akong lugar <laughs> para sa vlog. Ngayon pinag-iisipan ko, ang dami kong business na gusto eh. Naghahanap nga ako ng sasalihan online eh. Tapos isa sa pumapasok sa isip ko, yung mag-online live selling ako ng mga imported bags made in the USA, made in blah blah, kung saan saan. Pero alam niyo ba, yung alam natin na made in the USA, kung minsan hindi na siya made in the USA eh. Kasi, yung ibang lugar, mura ang labor, mura ang paggawa. Ang ginagawa kasi kung minsan ngayon, like for example, yung babanggit ako ng isang country, o wag na lang, halimbawa may isang country, mahal yung proseso ng pagpapagawa sa kanila. Ginagawa nila, pumupunta sila doon sa ibang bansa na mura yung magiging patrabaho. Pero the materials na ginagamit at saka yung quality ng ginawa, same pareho din ng sa Amerika. Pero makikita mo dun kasi ginawa siya halimbawa sa China, made in China. Pero hindi ibig sabihin nun na yung gamit ay gamit sa China. Kumbaga, ginagawa sa isang lugar, pero yun pa rin company na yun ang nagpapagawa.
Nakita ko kasi yon, kung minsan bumibili ako ng sapatos. Oh, akala ko ba made in the USA to? Bakit made in China? Ang sagot sa akin ng mga Pinoy din na sales lady, kasi po ganito yan, pinaliwanag sa akin. Ah, oo. Ngayon natuklasan ko yon. Hindi po dahil made sa kung saan-saan ay hindi na made in America. Kahit po siya made sa ibang lugar, dahil yung pong company nandito sa Amerika, made in the USA pa yon. Kumbaga, nagkaroon lang sila ng branch doon para tagagawa. O, di ba ang ganda? Sana ganun sa Philippines. <laughs> Magdala sana ang Amerika ng mga worker, ng mga pagawain sa Pilipinas para magkaroon ng trabaho yung mga taga-Philippines. Ang bilis lumamig ng hot choco. So, balik tayo doon sa mag-ina. Kung ako doon sa mag-ina, magtatanong ako sa abogado. Kasi, inabot na ng milyon-milyon yung viewers. <laughs> Lagot kayo. Lagot kayo. Mga security. Lagot talaga kayo. Kayong mga security. Hindi kayo sure kung ano yung sinesearch nyo doon sa matanda. Di ba? Bakit sabi nung isa, nasa maleta? Sabi nung isa, hindi sa maleta, nando sa bag. Bakit hindi kayo sure? O, di ba? Hindi kayo sure. Mali ang ginawa nyo na yan. Tapos, yung komento ninyo na, mali yan, bakit nyo binibidyo kami? Eh, bakit hindi kayo ibibidyo? Nanghihiya kayo. Hinihiya ninyo yung tahimik na matanda, senior citizen, ini-stress ninyo, wala namang kasalanan kung hindi babalik lang siya ng abroad. Di ba? Hindi ko na tinanong, hindi ko na sinino kung saang Amerika pupunta yun, kung saan ba. Pero mag-ina sila. Galit na galit yung anak. Ako man? Lumalaban ako. Pag alam kong tama ako. Pero makikiramdam muna ako. Magtatanong ba? <laughs> Siyempre, pag hindi mo alam, magtanong ka muna. Ngayon, pag may laban ka, ipaglaban mo. Sabi ko nga sa inyo eh, tipitsuging vlogger ako. Hindi ako sikat. Pero dahil sa mga pinaggagawa nila sa akin noon ng mga kalawang hayan, kawalang hiyan. <laughs> Ito ako ngayon, nag-iingay. Yeah. Sister, yung anak ng matanda, do your part.
Anak ka. Pinalakya kayo. Nanunulsol ako. <laughs> Sinusulsulan ko na naman. <laughs> O sige po. Ayun lang. Tapos, I will give you an update. Kasi yung iba, hindi alam, hindi updated eh. No? Update ko kayo. Isa yon sa gusto kong gawin. <laughs> Ikaw, ano gusto mong gawin? Gusto mo ba manggulo? Paano kung yung ginugulo mo, dumating yung time, magkaroon ng lakas? Tapos malaman niya yung rights niya. Uy, dumighay na naman ako. <laughs> O sige po. Ito si Caregiver Nana ng Illinois, USA. God bless ating lahat. Itutuloy ko yung aking malamig ng choco. Ang bilis lumamig. Ang lamig kasi dito eh. Bye everyone.